Morning guys! Wake up like this. Hindi pa nakakapagmumog. Guys, um, andito po tayo ngayon sa aking pong uh, kulungan ng aking mga freerange. Uh, papakain po tayo. Uh, ito po ang aking pong ipapakain. Ito pong mga pellets. Ayan, kunin po natin sila. Malaki siya eh. Ang laki niya guys, oh. Mabigat. Mm, aking manok-manok ski. Mm, bigat niya guys. Ewan ko kung ilang kilo to guys. Uh, egg. Marami na po silang naitlog, kaya kukunin ko na po ngayon.
Ilan ang iprito namin. Okay lang kasi talagang maraming itlog. Ito guys. Guys, ito na po yung itlog. Akin na po siyang ipinrito para pang almusal. So, thank you guys. Uh, sana patuloy po kayong magsuporta sa akin at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, don't forget to like and subscribe guys. At pakipindot na rin po yung notification bell para po updated po kayo sa mga videos ko. Thank you!